Hello guys! Welcome to the channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano paggawa ng kopras dito sa isla namin. Kasi mostly ito ang trabaho ng mga taga-isla dito sa amin. Okay. First is, balatan muna yan siya. Yan siya. Binabalatan niya. So, ganyan yan siya. Isa-isa. Tapos, isi-save yung balat niya pang luto mamaya. Yan yan. Isa-isa yan siyang ginagawa. Ganyan. So, mabilis lang yan siya. Yan, isa-isa yan. Pagkatapos yan, ibiyak na naman yan siya. Ito yan. Ito yung proseso niya. Ibiyak ko na yan siya. Yang niyog na yan. Yan. Sila yan yung nagabiyak dyan. Yan sila. Tapos itapon doon sa may paglutuan. Luluto yan niya siya dyan. Mamaya ipakita ko sa inyo. Yan, sila yan nagabiyak dyan. Yan, sila yan siya. Tapos yung balat niyan, yan ang pangsunog mamaya. Ginagamit din yan siya. Yan o. Oh. Tinatapon doon sa may paglutuan. Isa-isa yan siya binabiyak. Doon. Yung balat niyan, pangsunog yan. Pangluto yan yung mga balat niya. Diyan yan siya niluluto. Tapos ayusin yan siya. Isa-isa yan siya iaayos para madaling maluto. Yan ang gagamitin yung balat niya pangsunog mamaya.
Pagkatapos dito, iluluto na siya. Yan, sabi ko yung balat niya pang luto niyan. Diyan na yan siya, isa-isa. So, mga 2 to 3 days yung luto dyan para maging kopras na siya. Yan. Yan yung apoy sa baba. Parang iihaw siya. Ganon. O, yan, isa-isa yan sila. Ipapile yan sila isa-isa para mabilis maluto. Yan, mga 2 days pa bago maluto talaga yan siya. Kasi, yan. Tapos yan yung balat niya. Yan yung pangsunog sa baba. Marami siya. Maraming excess. Yan, ilagay mo lang yan dyan sa baba. Hinay-hinay lang para hindi masunog. Tapos pagkatapos nito, balatan na siya ulit. Tapos yan na. Yan na yung kopras. For ano na yan siya. Pwede na siya i-deliver. Isako lang tapos pwede na siya i-deliver. Kasi luto na yan siya.